Hello mga kachikrabs at besh ko, may trending tayo. Tim Sawyer, nakabuntis na naman guys. So watch muna natin bago tayo magbigay ng reaksyon.
Humingi ng tulong ang buntis na si Jennifer Inigo sa programang Wanted sa radyo ban sa vlogger na si Tim Sawyer dahil sa matapos siyang buntisin nito ay ayaw akuin ng vlogger ang pagiging ama sa sanggol na kanyang dinadala. Nagkilala raw sila ni Tim Sawyer online kung saan unang nagchat ang vlogger sa kanya sa Instagram. April twenty-eight, twenty twenty-three raw sila unang nagkita at May fifteen ang maaring petsa na sila ay nakabuo. Saad ni Jennifer ay nasa kanya ang ilang mga chat nila ni Tim bilang pagpapatunay na sila'y nag-uusap at nagkikita. May mga panahon rin na magdamag silang nagkakasama. Ngunit hindi raw inaako ni Tim ang bata dahil sa wala raw siyang patunay na kanya ang kanyang dinadala at ni hindi sila nag-live-in. Nais lamang sana niya na magkaroon sila ng kasunduan ni Tim pero hindi daw nito inaamin na siya ang ama ng kanyang pinagbubuntis. Handa din siyang sumailalim sa D N A test upang mapatunayan na si Tim Sawyer nga ang ama ng kanyang dinadala. Mensahe ni Jennifer kay Tim, "Di ko naman sana gustong palakihin to, sana nakipagsundo ka na lang sana sa agreement. Eh gusto mo talagang magulo at complicated." Napakomento naman ng ilang netizens sa isyong ito. Anila, nakakaloka na lang talaga si Tim, ilang babae na nagreklamo sa kanya para lang sa sustento. Ah, oo, madaming babaeng nahuhulog sa kanya, kahit alam ng red flag pero kasi akala ng babae nagbabago ang lalaki, ayon pala same pa din. Nakakaawa ang mga babaeng iwanan lang tapos anakan tapos hindi marunong magbigay ng sustento in general lang ah. Kawawa ang bata. I am a single mom pero may rason bakit naging ganito. Kahit sana maghiwalay ang dalawang magpartner o mag-asawa, sana matuto pa din magsustento kung sino man sa kanila, babae man o lalaki. Alam nyo na ginawa niyan sa previous relationship niya at may anak na pero tinuloy nyo pa iyan. Di lang isa, ilang beses nyo pang ginawa. Sana makakuha ng suporta pero please lang maging lesson to sa mga babae na piliin nyo maigi magiging tatay ng anak nyo gat maaari. Pag alam natin na may issue sa dating kinakasama, wag na natin patulan. Iniwan niya nga yung anak niya noong una, ikaw pa kaya.
So ayan guys, issue na naman to at marami naman po talagang nabuntis ang lolo mo. Mahilig sa keps ang lolo mo. Char! Kung kahit jutes ka, char. <laughs> So ayan, nakakalungkot lang isipin na maraming mga kababaihan kasi ang pag nakakita lang ng maitsurang lalaki, bumubuka ka na. Kasalanan mo rin yung girl, pero para sa akin, sa bata na lang po kayo tumingin. Kay Tim Sawyer, panagutan mo na lang po yung bata at kawawa din naman. At sa inyo po, yan sa mga kababaihan, pag alam nyo na kasi ang lalaki ay may ganong history na mahilig mga babae, never na yang magbabago. Pagkasigpay na lamang ang makakapagpabago dyan. Ayan po, ang katotohanan po dyan, masakit man po. Pero yun ang totoo. So ingat-ingat po ang mga kababaihan dyan. Huwag maniwala sa matatamis na salita.
Kasi maeelya din kayo eh, char. <laughs> Basta bukaka lang kayo. Well, anyways, ayan, sana magsilbing aral po yan sa lahat na kapag may past ang lalaki, mahirap na po talagang pabaguhin yan, lalo na kung babae talaga yung usapan. Pag babaero, once a babaero, always a babaero. Ate, kasi ayan, Katrina, haligi ka. Char! So ayan, buka ka ng buka. So, merese sa iyo, kasalanan mo yan. Pero sa isang banda, kawawa yung bata. Kaya si Tom Sawyer, sana panugatan mo yung bata. Saka ikaw naman bro, ayan, tusok ka ng tusok, tapos ayaw mo namang panagutan. Bago-bago din pag may time. Ngayon kasi madali lang magloko kasi marami ng social media, marami na pong tukso. So ayan, it's a win-win situation talaga guys ang magkaroon ka ng partner na matino, ano. But hopefully, and I wish ko sana makatagpo ka ng lalaking mamahalin ka. At sa'yo, Tom Sawyer, tigil-tigilan mo ang kakatusok mo, dudes ka naman, <laughs> char. Yung ganon, di ba? Um, panagutan mo yung mga babaeng naanakan mo. That's simple, ganun po. Huwag ka naman biktima, maawa ka naman. Ang dami mo nang mabiktima eh. Ang dami mo nang nabiktima, huwag ka nang magparami pa ng lahi, di ba? Tigil-tigil lang ang kasupalan ng pes, char. Tapos takot naman pagdating sa obligasyon, di ba? Well, ayon, maraming salamat po at ingat po kayo dyan mga beshi ko. At sa mga beshi kong expired, ayan po ang sinasabi ko, nagre-react ako dahil may social responsibility ako. Good afternoon.